Good afternoon guys. Gandang hapon sa inyo. Dito ulit tayo sa rooftop kasi ako mamaya magdidilig. Sinasabi ko nga ako'y hardinero dito, taga-dilig, taga-alaga ng mga halaman. Kaya maya-maya ako'y magdidilig. Ito muna ay lalagyan natin ng puno ng saging, yung ginayat na puno ng saging, yung ating tanim na ubas dito sa paso. Ayan. Kanyang puno, ito yung may bunga na. Ayan. May bunga na siya, kaya ngayon pa naman ay super init. Bihira na yung nag-uulan. Kaya swerte naman dun sa bunga. Hindi siya magkakapunggus. Pero ito namang lupa niya, ito naman ang problema, laging tuyo. Kaya lalagyan natin siya ng ginayat na puno ng saging. Yan ay pakain na. Pagkain na niya yan. Matagal na niyang pagkain. Hanggat hindi siya natutuyo o natutunaw. Yan. Ganyan ang ang pag pinaso natin yung ating halaman, kailangan natin pakainin. Para din kasi siyang ibon na ating kinulong. Kailangan natin pakainin at painumin. Hindi siya tataba, hindi siya mabubuhay pag hindi natin siya pinakain. Tulad din ng ibon, ng aso na tinali. Kaya pag tayo ay nagpaso ng isang halaman, kailangan nating alagaan. Kasi anong magiging pagkain niya? Hindi natin lalagyan ng pagkain sa paso. Siyempre yung lupa niya dyan ay nauubos na rin niya kasi sipsip ng sustansya dun sa kanyang lupa. Kaya kailangan continue natin na bigyan siya ng pagkain. Ang kagandahan pa nitong ginayat na puno ng saging ay malamig sa kanya. Kahit mainit ay malamig yung lupa, pamprotekta na dun sa init.
Pero siyempre didiligan din natin. Ganyan. Kaya pag tayo nagpaso ng isang halaman, kahit hindi ubas yan, kahit anong halaman na inyong pinaso, kailangan mong alagaan yan. Huwag mong pababayaan. Bibigyan mo siya ng pagkain at siyempre ng tubig. Yan ang kailangan niya. Pag hindi mo binigyan yun, siyempre mamamatay yung inyong pinaso na ubas na halaman. Yan, kung gusto ninyong maging maganda yung inyong halaman, hindi lang sa ubas, maging sa mga bugambilya o ibang halaman, kailangan nyo siyang pakainin at saka painumin ng tubig. Kung gusto ninyong bigyan kayo ng magandang bulaklak, siyempre lagyan nyo siya ng pataba. Ito, nilagyan ko ito ng fertilizer. Kaya maganda yung kanyang mga dahon at saka nagbigay na siya ng bulaklak. Yan. <clears throat> Kayo ay maglalagay ng fertilizer sa bugambilya pag yung parang natutuyo na yung mga dahon. Ito, yun yung mga dahon niya ay ano yan ay mga bago na. Mga bagong sanga na niya. Tapos ang kagandahan nun, pag nagsanga uli siya, yan, meron na siyang kasamang mga bulaklak. Pag nilagyan niyo siya ng fertilizer. Kasi matagal na ito, hindi ito nagbubulaklak. Kaya tapos para siyang natutuyo na, namamatay, yung ganyan. Yan. Yung lagas na yung dahon, yun ang magandang lagyan ng fertilizer. Sigurado yung sisibol na sanga nun ay may kasamang bulaklak. Yan. Yun ang pamaraan pag ang kayo ay nagpaso ng isang halaman. Lalo na ito dito sa taas, wala siyang gagapangan na lupa. Wala rin, siyempre mainit. Pag nainitan yung lalo ito ay semento. Yang tuwing hapon, tuyo agad yan. Kaya kailangan ng atensyon siya sa tubig. Kasi pag hindi mo binigyan siya ng tubig, nagiging malnourished. Hindi siya tumataba, hindi gumaganda. May kadalasan pa pag hindi pinabayaan mo, mga ilang araw, sigurado malalanta na yan at mamamatay. Kaya mas mahalaga sa isang nakatanim na halaman ay ang pagkain niya at saka ang tubig.
Yan. Pati mga orchids, kailangan diligan din yan. Pero lalo na pag yung orchids ay nakadikit siya dun sa yung ugat niya ay dito sa patay na puno. Yan. Ito yung patay na puno. Wala siyang sustansyang masisipsip dyan. Kaya kailangan din niya ng dilig. At kailangan din niya ng fertilizer o abono. Kailangan din niyang pakainin para gumanda at magbigay ng magandang bulaklak. Hindi tulad nung pinadikit mo siya sa buhay na puno. Ibig sabihin yung ano nun, yung ugat nun, may nasisipsip siyang tubig dun sa puno. Pero pag yung dinikitan mo ng orchids ay yung patay na puno, yung driftwood, ay wala siyang masisipsip dyan, kundi matutuyo din yan. Kaya kailangan niya din ng dilig. Pero pag ang orchids ay nakadikit sa buhay na puno, yan, kahit hindi na natin siya lagyan ng pataba, magiging mataba na rin yan kasi kinakain niya yung sustansya ng puno. Parang at saka yung may tubig na rin siyang nasisipsip dun sa puno. Kaya okay lang na ang mga orchids ay idikit doon sa buhay na puno. Yan. Yan, ito kahit hindi mo diligan, kahit hindi mo lagyan ng fertilizer, siguradong gaganda yan. Yan naman, mataba. At magbibigay siya ng bulaklak. Kaya yan guys, magdidilig na tayo. Yan lang guys, ang buhay ng hardinero. Dilig, kailangan alagaan ng mga tanim para gumanda at ma-impress sa atin yung ating amo. Okay. At pagkatapos ng ating trabaho ay siyempre yung ating namang mga tanim ang ating iintindihin at ating didiligan. Yan lang guys ang aking video ngayon at thank you for watching. Sana hindi kayo magsawa sa panonood ng aking mga video. Thank you, salamat, God bless.